Welcome to my vlog. Welcome to my guys. Ah, mga ka mga kabusing. Good morning, good morning, good morning. So late kita ngayon na pag good morning ay iyo kay so very busy si Boss Chaddy. So four videos today mga kabusing is reveal it paligid paligid it ang balay. Hmm, amo la iton. Adi. Hmm. Amo la hindi mga kabusing. Reveal la ini, reveal. Waray magawa. Hmm. Tikari ko dyan di may kuan. Highway. Man. Highway. Hmm. Highway. So mabalik naman kita diyan na di amon kay medyo natariti. Malain kasi panahon. So ngayon na kutob laanay kita mga kabusing. At least kumita kami na nag good morning aminin. Susunod na naman. Bye bye.